Nagsisimula ang pelikula sa Gotham City, kung saan nakita namin si Arthur Fleck sa opisina ng kanyang kumpanya na kumukuha. Handang magtrabaho, nagpapaganda siya dahil party clown siya. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang refleksyon sa salamin, inilagay niya ang dalawang daliri sa kanyang bibig at pumipihit. Pataas baba ito ng ilang beses, habang ang isang luha ay dumadaloy sa kanyang pisngi. This later, we find him on the street, dancing while promoting what the sign the shop has. Tinanggap siya. Biglang may dumaan na mga bata at kinuha ang karatula mula sa kanya, tumakbo palayo sa sandaling mayroon sila. Ito, hinabol sila ni Arthur sa lungsod at nakita silang naghihintay sa isang eskinita, kung saan nagpapatuloy ang mga bata. Upang basagin ang tanda sa kanyang ulo, at pagkatapos niyang mahulog sa sahig, nagsimula silang sumipa at pagsuntok sa kanya. Pagkatapos ng trabaho, pinuntahan ni Arthur ang kanyang therapist. Tumawa siya ng ilang segundo, at pagkatapos ng kanyang mga komento kung gaano kahirap ang nangyayari. Out doon, ang therapist ay nagtatanong sa kanya kung siya ay nagtatrabaho sa kanyang journal. Ibinigay niya ito sa kanya, sinasabing ginagamit niya ito bilang isang journal ngunit bilang isang joke diary din dahil hinahabol niya ang karera sa stand-up comedy. Ang therapist ay dumaan sa mga pahina at nakahanap ng ilang mga nakakasakit na salita, "Umaasa ako na ang aking kamatayan. Mas may saysay kaysa sa buhay ko." Ibinalik niya ang journal kay Arthur at tinanong siya kung ano ang pakiramdam na pumunta sa mga appointment na ito. Sinabi ni Arthur na gumaan ang pakiramdam niya nang makulong siya sa ospital at naaalala kung paano niya ginamit para iuntog ang ulo niya sa pinto ng kwarto niya. Nagtanong siya sa isang therapist kung maaaring dagdagan ng doktor ang kanyang gamot, at itinuro niya na siya na sa pito sa kanila. Sagot ni Arthur na ayaw na niyang sumama. Nang matapos ang therapy, sumakay si Arthur sa bus. Ang bata sa harap niya ay nakaupo at nakatitig, kaya nagsimula siyang gumawa ng mga nakakatawang mukha para sa kanya. Pagkamit ng mga pasaway ng kanyang ina, biglang tumawa si Arthur, at kapag nasaktan ng ina dito, inaabot niya ito. Isang kotse na nagpapaliwanag na siya ay tumatagal dahil sa isang neurological na kondisyon. Pagkababa ng bus, dumaan siya sa botika para kunin ang gamot niya kanina. Pag-uwi, sa loob ng gusali, tiningnan niya ang mailbox at umakyat sa kanyang apartment, kung saan siya nakatira. Kasama ang kanyang ina, si Penny Fleck. Tinanong niya siya kung nakakuha sila ng anumang mail, at kapag sinabi niyang hindi, iniisip niya kung si Thomas Wayne, isang dating empleyado niya, hindi pa nakakatanggap ng mga sulat niya.
Ipinaalala ni Arthur sa kanya na si Wayne ay isang abalang negosyante at hinihimok siyang kumain. Matapos putulin ang kanyang pagkain para sa kanya, sumama siya sa kanya sa kama upang mapanood nila ang Murray Franklin Talk Show magkasama. Nagsimulang mangarap ng gising si Arthur at naisip niya ang kanyang sarili sa publiko ni Franklin, kung saan ang host. Narinig siya at hiniling na tumayo. Ipinakilala ni Arthur ang kanyang sarili at sinabi sa kanya kung paano niya inaalagaan ang kanyang ina na si Franklin. Nirerespeto niya, kaya niyaya niya itong bumaba. Ginawa ito ni Arthur at nasiyahan siya sa palakpakan ng lahat. Nakarating siya sa panig ni Franklin, sinabi sa kanya ng host na iiwan niya ang T V at katanyagan upang magkaroon a kid like Arthur, tapos magkayakap sila. Bumalik sa realidad, nakangiti si Arthur sa munting panaginip na ito. Kinabukasan sa trabaho, makikita namin ang katawan ni Arthur na puno ng mga pasa. Nilapitan siya ng kanyang katrabaho na si Randall at pagkatapos sabihin sa kanya na narinig niya ang tungkol sa pambubugbog. Nagpasya siyang ibigay kay Arthur ang kanyang baril. Ang isa pang katrabaho, si Gary, ay humarang sa kanila upang sabihin kay Arthur na hinahanap sila ng kanilang amo. Pinuntahan siya ni Arthur sa kanyang opisina at sinabi sa kanya na nakatanggap sila ng isa pang reklamo tungkol sa pagkawala niya at hindi pagbabalik ng sign. Ipinaliwanag ni Arthur na siya ay ninakawan ngunit ang kanyang amo ay hindi naniniwala sa kanya dahil walang magnanakaw. Isang tanda, kaya't sinabi niyang kailangan niyang kunin ang karatula sa kanyang sweldo, pagkatapos ay pinagalitan si Arthur, na nanatiling tahimik at nakangiti. Ngunit pagkatapos ng pulong, lumabas siya para sumipa ng basurahan sa pagkabigo. Kinalaunan sa araw na yon, kapag bumalik sa kanyang apartment, si Arthur ay nakikibahagi sa elevator sa kanyang kapitbahay, si Sophie Dombond at ang kanyang anak na babae. Nang huminto sandali ang elevator, sinabi ni Sophie na ang gusali ay hindi kapani-pani walang kakilakilabot at gumagawa ng gesture gamit ang kanyang kamay na kunwaring puputulan ang kanyang ulo. Ngumiti si Arthur at nang makarating sila sa kanilang sahig at bumaba ng elevator, siya binabalik ang shooting gesture. Ilang saglit pa, pinapaligo na ni Arthur si Penny. Siya ay patuloy na nagtatanong tungkol sa mga liham dahil sa tingin niya ay isang mabuting tao si Wayne na hindi parang nakikita silang mamuhay ng ganito. Hiniling ni Arthur sa kanya na huwag mag-alala tungkol sa pera dahil ang kanyang stand-up show ay makakarating sa malaking club. Malapit na, sinabi ni Penny na naisip niya na kailangan mong maging nakakatawa upang maging isang komedyante. Makalipas ang ilang oras, matapos patulugin ang kanyang ina, nanood si Arthur ng sine at Nagsasanay gamit ang kanyang bagong baril. Nang magsimulang tumugtog ang kanta sa T V, sinisimulan niya itong sayawan habang kunwaring nagsasalita sa isang batang babae, ngunit hindi niya sinasadyang naputok ang baril at nabutas ang dingding. Nagising ang kanyang ina at tinanong siya tungkol sa ingay, sinabi niya sa kanya na ito ay isang pelikulang gyera. T V. Kinabukasan, sinundan ni Arthur si Sophie sa paligid ng bayan at maging sa pampublikong sasakyan. Sa gabi, pupunta siya upang manood ng isang stand-up na palabas upang kumuha ng ilang mga tala, na ipinagpatuloy niya. Upang magtrabaho kapag bumalik siya sa kanyang lugar mamaya, kung saan siya nagsusulat. Ang kanyang pagsusulat ay nag-ambala ng doorbell, at binuksan ni Arthur ang pinto upang hanapin si Sophie. Tinanong siya ni Sophie kung sinusundan siya nito, na kinumpirma niya. Kaya nagtataka siya kung siya ay pagpunta sa looban ng kanyang lugar. Sinabi niya na magagawa niya ito ngayon, at tumawa siya bago sabihin sa kanya na siya ay nakakatawa, na nag-udyok kay Arthur. Para imbitahan siya sa kanyang stand-up show, tinanggap ni Sophie bago umalis. Nang sumunod na araw, nagtatrabaho si Arthur bilang isang payaso sa ospital, na nagbibigay aliw sa mga bata. Sa kanyang pagganap, ang kanyang baril ay nahulog sa sahig. Nagmamadali siyang kunin at pinakiusapan ng mga bata na ilihim ito. Ngunit kinagabihan, habang nakikipag-usap sa kanyang amo sa telepono, galit na galit ang lalaki. Ang pangyayari, sinubukan ni Arthur na kumbinsihin siya na ang baril ay isang prop lamang, ngunit hindi siya pinaniwalaan ng kanyang amo. At sinabi sa kanya na sinabi ni Randall na sinubukan niyang bumili ng baril sa kanya noong nakaraang linggo. Si Arthur ay natanggal sa trabaho, at sa pagkabigo, hinampas niya ang isang baso ng phone booth gamit ang kanyang ulo. Pagkatapos, sumakay siya ng subway para umuwi. Sa parehong sasakyan niya, may tatlong lalaki ang sumunod na nang aabala sa isang dalaga. Nang biglang tumawa si Arthur, tumayo ang babae at umalis, at isa sa mga lalaki. Nagsimulang kumanta, nagpadala ng mga clown, habang papalapit sa kanya ang tatlo. Hinubad nila ang kanyang peluka at bag, nagtataka kung bakit siya tumatawa, at kapag sinusubukan niyang magpaliwanag at bawiin ang mga gamit niya, sinunggaban siya at sinuntok, pagkatapos ay inihagis siya sa sahig. Para sipain siya. Sa pagkakataong ito, ipinagtatanggol ni Arthur ang sarili. Inilabas niya ang kanyang baril at binaril ang dalawa sa mga lalaki. Ang pangatlo ay tumakbo palayo at umalis sa kotse nang huminto ang subway sa istasyon. Sinundan siya ni Arthur palabas at pinagbabaril siya nang makarating sila sa hagdan. Habang nagpapatugtog ang kanyang mga tainga, napagtanto ni Arthur ang kanyang ginawa at nagmamadaling lumabas ng istasyon.
Tumatakbo sa mga kalye, at pumapasok sa mga banyo ng lokal na parke. Doon, pagkatapos ng ilang sandali ng pagpapanik, sumasayaw siya. Ito mamaya, bumalik siya sa kanyang apartment building, kumatok sa pinto ni Sofia. Binuksan niya ito, pumasok siya sa loob at hinalikan siya. Kinabukasan, pumunta si Arthur sa kanyang pinagtatrabahuan upang kunin ang lahat ng kanyang mga gamit at marinig ang kanya. Pinag-uusapan ng mga katrabaho ang balita ng isang payaso na namaril ng tatlong lalaki sa subway. Sinusubukan din nilang mag-alok sa kanya ng ilang mga salita ng pakikiramay, kabilang si Randall, na ang pagkukunwari. Galit kay Arthur, kaya sinabi niya sa lahat na baril niya ang gumawa ng krimen. Bago umalis, pinindot ni Arthur ang punch clock na bumagsak sa sahig at nabasag. Sa kanyang paglabas, nakita niya na huwag kalimutang ngumiti tanda, at X ang dalawang salita. Bumalik sa kanyang apartment, pagkatapos niyang inumin ang kanyang huling ilang mga table tas, sinamahan ni Arthur ang kanyang ina upang manood T V. Si Thomas Wayne ay nasa balita dahil ang mga pinaslang na lalaki ay mga empleyado sa kanyang kumpanya. Nang tanungin siya ng host tungkol sa bagong anti-rich sentiment ng lungsod, sinabi ni Wayne na isinasaalang-alang siya. Tumatakbo bilang alkalde para ayusin ito, at kapag nagtanong siya tungkol sa mamamatay tao, sinasabi niya na ito ay may katuturan. Na naka-clown mask siya dahil isa itong duwag na gustong itago ang kanyang mukha. Sa tingin niya, lahat ng tao na walang ginagawa sa kanilang buhay ay mga clown. Makalipas ang ilang araw, muling nagpapatingin si Arthur sa kanyang therapist. Sinusubukan niyang sabihin sa kanya na sa wakas ay nararamdaman niya na siya, at nagsisimula ng mapansin ng mga tao. Ngunit pinutol niya ito para sabihin sa kanya na pinutol na ng gobyerno ang kanilang pondo, kaya ito na ang huli nila. Pagpupulong. Kapag tinanong niya siya kung kanino siya kakausapin para sa kanyang gamot, wala siyang magagawa. Mamaya sa gabi, Arthur ay nasa likod ng mga eksena sa isang bar, naghihintay para sa kanyang turn upang ipakita kanyang stand-up routine.